Magkano po ba yung uh, team, ano yung tawag doon, thermodialysis, Mister President, Your Honor? Magkano po ba yung nagagastos natin sa isang sesyon ng uh,
Mga magkano per three thousand?
hemodialysis?
Your Honor, Mister President, sa huli pong ano, no, itong latest, ano, eh, nasa six thousand three hundred fifty na per session, Your Honor.
Per session?
Ang binabasa,
Dati po, nasa three thousand lang eh, pero ngayon,
Per session or per cycle?
per session? Per session, Your Honor, Mister President.
So one day? six thousand?
six thousand three hundred fifty.
So how can the the masa afford that?
kaya ko po tinatanong, Mister President, may palagay po ako ng pinagbasihan po ninyo ng inyong sagot, Mister President, Your Honor, ay itong nakuha ko pong post dito sa social media. Ito babasahin ko lang po sapagkat nakuha ko lang po. Marcos Legacy. Dialysis, sagot na ni P B B M sa pamamagitan ng PhilHealth. Lahat tayo ay miyembro at kabahagi nito. Ngayon po, sabi niya, second, second post, B B M Youth Movement, libre na ang dialysis. Sa halagang six thousand three hundred fifty bawat hemodialysis session, sagot ng PhilHealth hanggang one hundred fifty-six sessions sa buong taon. Ang, ang tanong ko po, sino na naman po ang kumuwenta noong six thousand three hundred fifty? Kasi po kanina, yung konsulta, nagtataka na rin po ang ating uh, presiding officer kung sino ang kumuwenta ng one thousand seven hundred. Saan po kinuha yung six thousand three hundred fifty?
Your Honor, Mister President, um, dapat po sana under the U H C law, meron po tayo tinatawag na H T A C, no, yung Health Technology Assessment Council, na ito po ay uh, mga panel of experts, no, mga espesyalista, na sila po dapat nagde-determine kung uh, ano po yung mga anything technical, sila po dapat ang tinatanong. So siguro yan ang dapat natin malaman din kung sakaling magkaroon daw ng budget hearings o anumang uh, hearings sa pum- nandito po ang PhilHealth, kung paano ho nila na nakuha yung pong uh, amount na six thousand three hundred fifty per session.
Mister
Dahil ang pagkakaalam ko kamakailan, dati ay nasa four thousand pesos lamang per session. So, nagulat din ako na medyo tumaas na ng six thousand three hundred fifty from about three, four thousand pesos, Your Honor.
Uh, <clears throat> yeah, uh, uh, if I may, if I may, uh, dun sa six thousand pesos, is that a, a government-owned hospital or private?
Mister President, kasi po,
six thousand.
Any po, Mister President, it's a government hospital or any uh, private hospital as long as it's PhilHealth accredited, Your Honor.
Hindi, kasi I just called up my brother who is undergoing dialysis. Tinatanong ko lang, tinanong ko lang kung magkano yung per session. Ang sinabi niya, ten thousand.
Well, well, it's it's in a private uh, hospital.
Ako naman po, Mister President, nagtanong-tanong po ako. Ang nakukuha ko five hundred to six hundred pesos. Kasi po, per session po.
Per per session.
Kasi kung one hundred fifty-six sessions per year, yung six thousand three hundred fifty, halos isang milyon po yun eh, sa isang taon.
Private.
Ang budget po ng PhilHealth sa dialysis is twenty billion. Sa makatuwid, kung ito po ang batayan na halaga, six thousand three hundred fifty, twenty thousand patients lang po ang kakasya sa twenty billion. Magkano po ba ang isang dialysis machine, Mister President? Between six hundred to seven hundred, six hundred to eight hundred pesos. Eh, kinuwenta ko na lamang po sa five hundred. Ano yun po yung nakukuha ko pong feedback sa mga nagpapadialysis. Hindi po dapat twenty thousand ang makikinabang. Pitinaas na naman po nila. At the very least, Mister President, two hundred forty thousand ang dapat makinabang. Ito na naman po, pag hindi nyo binantayan, this is again a possible source of corruption. Maraming salamat po, Mister President.